Wes, ari sa ko ilang mami nimo kay na ako na yan sinabawan nga kabaw. Kagalatan ko na siya kay utay sudan pa ni. Te, asa magyud mo sinabawan nga kabaw? Amao siguro ni nas kaldero, asa man to si ate oy, manguha na lang ko ani. O dara. Ah, wow, dara ang sinabawang kabaw, kalami. Gutom na init pa kaayo, oh, lami kay higop og sabaw. Nagda naman tagpanaksan, so maghukad na lang ta. Wa magtag-iya ani, bahala siya oy, basta manguha ko niyang sinabawang kabaw. Dili laman ta magpalabi ani kay makabughat ra ba kuno ni. Morning, tinulang kabaw. Inununan nga bangos. Puta ginamos nga gadyok. Kalami sa sabaw sa kabaw. Pwede ta palabi ani guys kay makabughat ni. Ug natay mga sakit-sakit makalunhat daw ni. Lami kayo, sakto dul pagka latan. Maniud to tanin yung tanan guys. May sabaw sa kabaw eh. <clears throat> Ato may tuslo ning unod sa kabaw guys ha. Ginamos nga kuan, dadyok. Doy! Jimar! Di ka mo kaog kabaw?